Okay, magandang araw sa atin lahat, no? Dito po tayo sa BGC pa rin, isang parke rito. Pero ang gusto po natin talakayin ngayon, bakit ba ang kahit lubog na po ang buong Kamaynilaan, ang BGC po hindi po natin nabalitaan bumabaha, no? So yan po, ano po ang sekreto ng BGC? Pupuntahan po natin yung sekreto na yan ng BGC. Samahan niyo po ako. Okay, dito po sa kinatatayuan ko, dito po ang sekreto kung bakit yung Bonifacio Global City o BGC ay hindi po binabaha. Ito pong kahabang paikot po na to, tinatawag na Burgos Circle. Ayan. Ang pinaka iconic na feature po dito, ito sculpture ng puno na may tatlong sanga, bronze sculpture. No, dito po sa ilalim po nito, yung isang hukay. Ito po ang pinakamagandang flood control project na nakita natin sa NCR. Sa ilalim po nitong kinatatayuan ko, meron po itong apat na palapag ang taas. At ang kayang lamanin po ay 8 Olympic size swimming pool na dito po bumabagsak yung lahat ng tubig mula po sa BGC, sa iba't ibang drainage system ng BGC. Kaya po immediately pupunta rito. So kung 8 Olympic size swimming pool, eh maliit lang naman po itong BGC na nakukuberan po nitong parke sa taas. Yan po ang sekreto ng BGC. Dito po ang tapon lahat ng tubig at unti-unti naman nilang nire-release yan papunta sa ilog. Yan po yung sekreto, magandang halimbawa kung may totoong flood control project ang isang lugar, hindi po babahain ang Metro Manila o ang mga lugar sa kahit saan lugar sa buong mundo. Dagdag kaalaman po para sa ating lahat. Bad Aratiles po.